Itinanggi po ni Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas na may kinalaman siya sa pagpapalit ng maintenance contractor ng MRT. Nauna kasing sinabi ni Senadora Grace Poe sa isang panayam sa radyo na si Roxas ang DOTC Secretary nang nangyari ang pag-aayos sa kontrata sa panibagong maintenance contractor. At yan naman po ang tinutukan ni Mark Salazar.
Ang di raw tamang pagmementina sa MRT3 ang ugat sa mga problema sa operasyon nito. At ayon sa magka-running mate na sina Senador Grace Poe at Chiz Escudero, dahil daw ito sa pagpapalit sa maintenance provider ng MRT3.
Binigay po ang kontrata magmula sa isang reputable Japanese firm na Sumitomo, binigay po yan sa PH Trams at saka APT Global. At ang pagpili sa kanila, ang mga kontrata ay pinirmahan, kung hindi ako nagkakamali, less than 2 weeks pagkatapos maupo si Secretary Abaya. At nung siya ay inimbitahan namin sa hearing, tinanong namin siya, bakit mo pinirmahan ang kontrata? Ang sabi niya ay ganito, kasi pagdating ko doon, yari na yung kontrata, pinirmahan ko na lang. Pero ito'y naaprubahan na. Eh sino ba yung bago siya?
Pinagpasang hatiin yung kontrata. Panahon ni Secretary Roxas yun.
Pero iginiit ni Roxas na wala siyang kinalaman doon.
Yung po bang PH Trams, yung review po nun at approval, dumaan ho ba sa office in your short stint in the DOTC?
No.
Not at all. Talagang, you did not encounter their portfolio before it was approved?
I don't recall. There was no, ang pinag-uusapan dito ay yung maintenance ng MRT, which was Sumitomo at the time. So, nung ako po'y nanunungkulan, ay pinagpatuloy ko lang po on a holdover yung Sumitomo.
Nang umupo bilang DOTC Secretary si Roxas noong June 2011, Sumitomo pa ang maintenance provider ng MRT. Pumalit kay Roxas bilang kalihim ng DOTC si Secretary Jun Abaya noong October 2012. Sinisika pa ng GMA News na makuha ang pahayag ni Abaya patungkol sa issue. Samantala, nakarating na kay Roxas ang apela sa kanya ng kapangalan niya at nagbitiw na presidential candidate na si Manuel Antonio Roxas. Inurong ni Manuel ang kanyang kandidatura at sinabing nagdeklara lamang daw siya para makakuha ng atensyon para sa kanyang anak na may karamdaman. Nangako naman ng tulong si Roxas. Mark Salazar, nakatutok, 24 Oras.